Po yung isang branch ng kumpanya ho namin. So, marami ho mga worker dyan, mga Pinoy, mga Indiano. Eh, banda na yan sa likod. Eh, mahaba yan. Pero ako naman, sa dulo ako, sa kabilang shop. So, karamihan ng mga trabahante dyan, mga welder, machine operator, saka mga forklift operators. So, siyempre, mga ano yan, mga construction na company. Kaya marami hong tao yan. Eh, doon naman sa kabila, sa akin, ganun din. Marami din siyang tao. Ang kagandahan lang doon, hindi siya ganong <clears throat> pagod sa trabaho. Kasi kung ano lang yung trabaho na binigay sa'yo, yun lang din yung tatrabahuin mo. Halimbawa sa aming mga welder, kailangan kung ano lang yung plano na binigay sa'yo, yun lang. Yun nga lang, syempre para ka lang sinusubuan doon na bawat pagtapos mo ng isang project, bagsak ulit. Tapos pagtapos mo ulit ng isang project, bagsak ulit. So trabaho ka lang ng trabaho doon. So ang trabaho po namin doon ay welder. Ngayon, panggabi ho ako. Panggabi ho kami. Marami din ako mga Pinoy na kasama doon, mga Pinoy, mga Indiano. And syempre, mga iba-ibang lahi na rin nandun. So sa amin po mga panggabi, eh plus $2 po kami. Kumbaga parang night differential na ho yun sa isang gabi, plus $2. So, mali ata, plus $2 per hour. Oo, kasi yun ang nakasulat pala doon sa ano namin eh, sa kontrata ho namin. Eh, ang kontrata ho namin dito is 2 years lang ang binigay. <clears throat> So, di pa namin alam kung qualified kami sa permanent resident kasi ngayon nga, eh, nagbabawas sa mga immigration sa mga temporary resident dito. Kasi daming ano eh, daming backlog ng immigration last year. So, swerte nga kami kasi nakatungtong pa kami rito.
So last na LMIA na kami na binigyan ng company namin. Kaya swerte pa rin kami kasi kami yung pinakalas na pumasok dito sa company ho namin. Marami ho mga hiring dito sa amin. Ang problema, mga open work permit na lang ang kinukuha. So wala na silang naibibigay na LMIA halimbawa. Eh, kaya nga the last time na nag-post ako sa Facebook ko ng hiring, eh, lahat ho ng mga ni-refer ko wala pa ho tinawagan. Eh yung pala, ganun nga ho yung system na mahirap na hong pumasok ngayon ng LMIA kasi yung mga na-approve na lang this year ang pinapapasok. So next year hindi na ho namin alam kung meron papapasukin sa amin. Kaya mahirap po na talaga pumasok dito kasi gawa nga ho ng <clears throat> daming backlog ng immigration last year. So yun yung inaayos nila. Kaya kung kayo ay nagbabalak ko pumunta rito, ay siguraduhin nyo munang yung pupuntahan ninyo ay talagang sure. Kasi kung gumastos ho kayo na napakalaki, katulad doon ng daming nag-PPM sa akin sa FB na lalaki ng mga ginastos pero hindi sila naging successful sa trabaho nila. Eh, sayang lang din naman yung pagkakataon at saka yung mga ginastos ninyo. Kung ganun lang din naman. Eh, pag-isipan nyo muna mabuti kasi sa ngayon ho, talagang naghihigpit na ang immigration ngayon. Ang tinatarget po nila yung mga temporary resident na katulad ho namin. Pero sa amin, hindi pa kami pwedeng pauwiin kasi nakakontrata ho kami. Eh, maliban na lang kung nag-shutdown na yung company ho namin, eh talagang maghahanap kami ng ibang trabaho. Ang problema naman dito sa amin, eh, talagang lahat ho ng company na pinasahan ko ng resume o CV dito sa job bank, eh, ang kinukuha lang din naman eh, mga open work permit, yung OWP na tinatawag. So syempre, eh, pahirapan talaga ang LMIA ngayon dito sa amin. At saka hindi na rin sila karamihan kumukuha lahat ng mga company dito ng temporary, eh, mahirap na ho talaga yon. So halimbawa ho kami ay na-lay off, eh, wala ho kaming magagawa kung ano po. Hindi kung uuwi kami, di uuwi kami, wala ho talagang magagawa kasi walang tatanggap sa amin eh. Hindi magkagandahan na lang talaga dito is mag-ipon na lang para kung sakasakali man pauuwiin kami ng immigration, edi uuwi kami. Ganun lang yun. So kung kayo ho ay nagbabalak talaga na pumunta rito, pag-isipan nyo muna. Ito nga lang ang masasabi ko sa inyo, kung kayo ay sumasahod dyan ng Sumasahod dyan ng 60 pataas dyan sa Taiwan o kahit saan man. I-enjoy nyo muna yan. Huwag na muna kayo pumunta rito kasi pahigpit na ho ng pahigpit dito. Tsaka mahal na ho ang renta. Renta ho ng bahay, renta ho lahat. Lahat ho ng renta rito mahal. Pati kwarto, mahal. Kahit nga ako namamahalan na rin sa kwarto ko, kaya lilipat na ako ng ibang ano, ibang kwarto, kaya doon ako sa mas mura, kaya yun lang. Eh mahirap kasi na doon ka lang talaga sa saglit lang, tatawid muna ako. Eh mahirap talaga kung doon ka lang talaga sa isang kwarto na napakamahal, tapos hindi pa sure yung PR mo kung sure ball na ba yung PR mo o hindi. Kasi ako hindi pa ako nakapag-apply ng PR kasi ang iniisip ko kasi talaga high school graduate lang ako at saka 3 months lang yung <clears throat> 3 months lang yung certificate ko sa TESDA. Eh, kailangan naka at least 6 months ka. So kung 6 months pataas ka, pwede kang ma-PR dito. Eh, sa akin, high school graduate lang ako tsaka 3 months lang yung certificate ko sa TESDA. Eh, yun nga mahirap. Iniisip ko, pwede ako mag-upgrade kaso abala lang yun sa akin. Pero iniisip ko pa rin kung pwede ako mag-upgrade dito. Yun nga lang, panggabi ako eh ang oras ng klase ay umaga. So ilang araw lang yung open ako sa umaga, mga ano lang, mga Friday lang tsaka Lunes yung umaga ko. So medyo mahirap para sa akin na panggabi tapos nag-aaral ka pa ng ganun. So pinag-iisipan ko pa muna mabuti kung ano yung diskarte at magandang gagawin. Kung mag-online class na lang ako. Eh, marami akong mga napapanood na pwede palang gawin yun. Yun nga lang, siyempre, eh, kailangan mong magsakripisyo. Gawa nga ng panggabi ako tapos pang umaga yung klase. Medyo mahirap, medyo mahirap. So pag-iisipan ko muna kung pwede nga ako ron. So yun lang mga kababayan, ano. Ito pala yung company ho namin. Yung isa, yung pinanggalingan natin kanina, doon din. Parehas dito, isa lang din ang may-ari. Kung nakita niyo yung mga pinagagawa namin, yan, mga column, mga beam, lahat na ho yan. Marami pa po yan, doon pa po sa kabila. Bali tatlo ang branch nila rito sa St. Catherine. So may yung isa medyo malayo. So ayun lang, kung halimbawa walang tao doon sa kabila, doon ako itatapon. Halimbawa walang tao doon naman sa kabila, doon na naman ako itatapon. So ganun. Pero ganun pa rin ang sahod, iisa lang din. So yun lang mga kababayan, no. So salamat sa inyo. Saka na lang ulit. Ako'y magta-time in na. So magandang araw sa inyo. Good luck na lang lahat sa inyo mga kababayan.